Kumusta mga bata? Ngayong araw ay magsasanay tayong magbasa ng simpleng talata. Kung handa na kayo, simulan na natin! Si Kara ay may kalabasa. Pinaluto niya ito sa kaniyang lola. Masarap ang kalabasa. Ito ay mainam sa mga mata. Ulitin natin. Si Kara ay may kalabasa. Pinaluto niya ito sa kanyang lola. Masarap ang kalabasa. Ito ay mainam sa mga mata. Kayo naman. Tanong. Sino ang may kalabasa? A. Si Karen. B. Si Lola. C. Si Kara. Ano ang tamang sagot? C. Si Kara. Ano ang ginawa niya sa kalabasa? A. Pinaglaruan. B. Niluto. C. Tinanim. Ano ang tamang sagot? B. Niluto.
Bakit mahalagang kumain ng kalabasa? A. Nakakatibay ito ng buto. B. Nakakalinaw ito ng mata. C. Nakakataba ito. Ano ang tamang sagot? B. Nakakalinaw ito ng mata. Nagbakasyon ang pamilya Santos. Pumunta sila ng Baguio. Sumakay sila ng oto. 5 araw sila doon. Ulitin natin. Nagbakasyon ang pamilya Santos. Pumunta sila ng Baguio. Sumakay sila ng oto. 5 araw sila doon. Kayo naman. Tanong. Sino ang nagbakasyon? A. Pamilya Reyes. B. Pamilya Santos. C. Pamilya Lopez. Ano ang tamang sagot? B. Pamilya Santos. Saan sila pumunta? A. Sa Maynila. B. Sa Bulacan. C. Sa Baguio. Ano ang tamang sagot? C. Sa Baguio.
Ilang araw sila doon? A. 5 araw. B. 3 araw. C. 7 araw. Ano ang tamang sagot? A. 5 araw. Maganda ang bahay ni Rita. Dalawa ang palapag nito. Kulay dilaw ang mga pader. Asul naman ang bubong. Ulitin natin. Maganda ang bahay ni Rita. Dalawa ang palapag nito. Kulay dilaw ang mga pader. Asul naman ang bubong. Kayo naman. Tanong. Sino ang may bahay na maganda? A. Si Rico. B. Si Rita. C. Si Luis. Ano ang tamang sagot? B. Si Rita. Ilang palapag ang bahay niya? A. Isa. B. Dalawa. C. Tatlo. Ano ang tamang sagot? B. Dalawa.
Ano ang kulay ng bubong nito? A. Pula. B. Berde. C. Asul. Ano ang tamang sagot? C. Asul. Si Tess ay may sorbetes. Lasang ube ang sorbetes niya. Binili ito ng kanyang lola. Paborito niya itong kainin. Ulitin natin. Si Tess ay may sorbetes. Lasang ube ang sorbetes niya. Binili ito ng kanyang lola. Paborito niya itong kainin. Kayo naman. Tanong. Sino ang may sorbetes? A. Si Tess. B. Si Ness. C. Si Bess. Ano ang tamang sagot? A. Si Tess. Sino ang bumili ng sorbetes? A. Si Lola. B. Si Lolo. C. Si Ate. Ano ang tamang sagot? A. Si Lola.
Ano ang lasa ng sorbetes? A. Tsokolate. B. Keso. C. Ube. Ano ang tamang sagot? C. Ube. Magaling mga bata!